Yun, magandang umaga mga idol. Nandito tayo ngayon sa Philippine Store. Yan, may mga pansit canton dito, yung mga hilig sa pansit canton. Oh. Ayan. Philippine Store muna tayo ngayon mga idol. Dito kami ngayon sa city, Toyota City. May mga sinigang tayo dito. May crispy fry.
May tuyo pa.
So, ayan po yung price. Oh. Ano mga idol, sinigang. Bumili po tayo ng beef. Magsisigang po tayo. Ayan. So, may mga noodles yan. Oh, may pansit din kung magpapansit. Kompleto po dito. Bumili na rin pala ako dito ng paa ng manok. So dito ang paa ng manok ay nasa 292 yen. Bili tayo ng paa ng manok. Tapos dito may mga lechon. Luto na. Wow! Sarap. Oh, may lechon. Oh, yan. May burger. Sarap.
Laurel.
Sarap oh. Yung mga lechon. Ayan. Tapos kung gusto nyo naman ng mga ice cream, ayan. Meron din dito. So iba nga lang ang price, yan ang price nila. So, medyo price lang. Sili yan, mga kwan. Kung gusto nyo ng saba, ere, may saba dito. Ayan. Ang saba po dito ay nasa 671. Tapos apat at limang pirasong saba, 592. Medyo pricey pa rin. Ayan.
Sarap pa ng bilhin.
Masarap mabili. Pera na lang kailangan. <laughs> Oh, mga idol, oh, kompleto tayo sa Boy Bawang dito, mga chicherya. Movie. Dahil paborito natin ang movie, bibili tayo ng movie. Ayan. Favorite ko to eh. Bibili tayo movie.
Ayan, kompleto sila. Ayan. May Boy Bawang. Ayan. Philippine Store din naman po dito. Meron din naman po. Medyo pricey nga lang. Mga dito naman po, ayan, drinks. Ayan, oh, may pineapple, oh. Para sa mga high blood yan, oh. Pineapple, yan, kompleto. May Star Margarine, ayun po, may Star Margarine tayo dyan. Kompleto tayo.
Saan ka nito? Magkano to?
Oh, may mga sardinas din po dito. Ayan. Kompleto. Dito lang po yan sa Toyota Philippine Store. Yung may Mang Tomas din po. Mang Tomas. Kompleto. So, yun lang, mga idol. Hanggang dito na lang tayo. At sa susunod na uling gala.